Gayon?
Pinsan po.
Pinsan? Ano pangalan mo na nga?
GN po.
J?
Ano po?
J. Ann? Ano apelyido?
Matenso po.
Ano niya siya? Ate, pamangkin. Ay, may mga Matenso pala sa Ragay.
Oo, naroon nagdagol.
O, eh di, papaano kung mapunta kami doon, sasamahan nyo kami?
Pwede.
Oh, kaya sabihin ko doon sa mga kasamahan ko para makarating po kami doon. Sa sentro ng Ragay, malayo pa, bundok pa?
Malayo pa.
Ay pa, kung may kalsada, may sasakyan na ganito, na hauler, pakakapasok doon?
Pasok.
Oh.
Sa ano lang sila, sa tabi lang nung ano, kalsada din.
Eh di masama ka pag nagmasyal tayo doon. Kailan ka mauwi para ihatid ka namin?
Tagal-tagal pa po.
Okay, sige. Basta masimba kayo pag ano, para makarinig palagi ng salita ng Diyos.
Bakasyon
Okay, ito po ay si Miss, kalimutan ko na naman.
GM.
Gian Matinso. Maghahanap ng manliligaw. Ay, sorry. <laughs> Hindi, nagbibiro lang po. <laughs> Sige, ito yung mga masaya po kami dito sa Tribal Mission ng mga kapatid natin katutubo. Ano? Okay. Maraming salamat at pagkasyahin nyo na po itong mga damit o kung ano mang meron dyan po. Salamat sa ating mga sponsor. Ate Naning, maraming salamat. Uy, narinig na namin yung salitang salamat. <laughs> Mahiyain na. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos at saka sa mga sponsor po natin. Maraming pong salamat at pagpalain tayo lahat ng ating Panginoong Diyos.